Basta Didi, ang standard natin doon lang sa tama. Hindi ibig sabihin magkaibigan tayo at magkababayan, eh magiging bias na ako at babarasuhin kita.
Opo, basta doon lang. Ah, tama po. Opo, doon lang tayo sa tama.
Oo.
Morning po, sir.
Hi ma'am, magandang araw.
Magandang araw na po. Pero ako po yung nabangga na na aksidente dun sa may Sandigan po.
Opo.
Galing po ako ng duty, mga 1 ng madaling araw. Mga 1:30 o mga 40 dyan po, sir.
Opo.
Nag-U-turn po ako sa may Sandigan, sir.
Sa ano to, no? Sa Commonwealth?
Opo, sir, sa may U-turn ng Sandigan po.
Okay.
Ang layo pa po kasi ng motor, sir. Wala po talagang ibang sasakyan, sir. Motor lang po, malayo pa po. Kaya gusto kong tumawid dun sa kabila, sir, pabibili ako ng Jollibee. Pagkalagpas po ng pangalawang lane po, sir, biglang may bumangga sa motor ko. Tapos tumilapon po ako. Pag ano ko po, sir, napunta dun sa may pangatlong lane. Tapos pag bangon ko po, sir, nagulat po ako, sir. Marami na po silang ano. Tapos sabi ng mga tao dun, pulis daw po, nakasibilyan. Lasing po yung nakabangga po sa akin, sir.
Oy, oo. Anong petsa po ito?
22 po, sir.
22, December 22.
Opo, sir. Kasi 1 ng madaling araw na po yun, sir, pasado po.
Okay. Tapos po ma'am, after nun, ano nangyari?
May dumating na na traffic inspector.
Mm.
Kinuha po yung lisensya ko, tapos kinuha yung ORCR, binigay ko naman po. Tapos po, mga siguro matagal-tagal pa man po dumating yung ambulance. Kinarga yung yung pulis. Tapos ako po, tumayo na lang po ako kasi dito ang natamaan ko sa gilid. Tumalsik po kasi ako sa motor.
Mm.
In-standby po muna yung ambulance dun, sir. Yung pulis po, sir, nalasing, sabi niya po sa akin, ate, para hindi na po maabala, bigyan mo na lang ako ng 20K. Ako na bahala magpagamot. Sabi ko, sir, wala naman po akong pera dito. Halos po mangyak-ngiyak ako, sir, sa nangyari din sa kasi puro na sila mga, sir, mga pulis na yung nakapalibot po sa akin. Tapos lagi niyang inulit-ulit, sir, na kahit saan po tayo makapunta, kasalanan mo, ate. Lasing po siya, sir, paulit-ulit kung gusto ko po magsalita, nababara na po ako kasi nga lasing po siya, sir, paulit-ulit po yung salita niya po. Ang tagal pa po namin, sir, nagtambay dun sa may gilid po ng, sa may Sandigan. Siguro nakaalis kami mga alas 2 pa po, sir. May maya, sabi niya sa akin, ito na lang para walang abala.
Sabi ko, sir, babaan mo na lang po, sir, kasi wala pa akong pera dito. Tatawag po ako sa kapatid ko, baka may mahiram na pera. Sabi niya, sige, 15K. Eh kung sir, 6,000 lang po yung pera ko dito, sir. Hindi, di pwede yan, sabi niya po sa akin. Tapos, sir, sabi niya, masakit na daw yung dito sa gilid niya.
Mm.
Dinala po siya sa may Maklang Ospital po.
Mm.
Nung nakaalis na po sila, sir, dumating po yung patrol po. Kasi ako po, sir, pinapaangkas na lang po ako sa may motor.
Mm.
Tapos bigla pong sumigaw yung pulis na nag-drive ng patrol na, bakit po pinainom ng marami? Galing na po sila ng Christmas party, sir.
Mm.
Tapos nung nagpunta na po kami sa may Maklang po, sir, nandun na po, lagi nang sinasabi sa akin na, kasalanan mo, ate.
May police report po ba?
Wala po, sir, eh. Wala po yung report. Sa sobrang takot ko na po, sir. Nablangko na po yung utak ko, sir. Kasi mga pulis na po yung kaharap ko, sir, eh.
Paano po kayo nag-uusap ngayon?
Pinasulat niya po ako sa may notebook, sir. Ang nakasulat po sa notebook doon, sir, ang ako po ang pumapayag na ako magbayad ng gamot at saka medical. Ako po nagbayad sa kanya ng x-ray, sir. Nakabigay na po ako ng 1,600 doon. Tapos sabi ng doktor sa kanya, tanggal, bago daw siya doon sa may x-ray, tanggalin daw po ng alcohol yung katawan niya. Tapos, pagkatapos na x-ray niya, sir, gusto ko sanang mag-video, nagagalit sa humawak ako ng cellphone. Tapos pagdating na doon, sir, sabi niya po sa akin, yung 20K na hiningi ko doon sa'yo, di ko na kailangan yan. Dumating po yung asawa niya, sabi ng asawa niya, kailangan daw i-CT scan. Sabi ko, sige po ma'am, kung ano po yung dapat po.
Oo.
Sabi naman niya, hindi naman daw po siya nahihilo. Ang importante daw po, walang damage yung katawan niya at saka sinamahan daw po namin dun sa may sa may ospital po.
Mm. So ano na po yung status niyo ngayon, ma'am?
Nasasabi niya yung hindi niya kailangan yung pera, sir, kasi marami na pong nakatingin, mga pasyente po, meron na rin po doon, nakakarinig po.
Oo. Ma'am, ano na po yung status ninyo?
Ngayon, sir, nag-text nung nakaraw, sabi niya, magpapa-CT scan daw po siya. Sabi ko po, okay lang po, sir, kung pwede po, pwede hatian na lang yung gastos.
Mm.
Kasi malapit na po yung ano ko, sir, matapos yung trabaho ko po dun sa may Fairview po.
Mm.
Hindi po siya nag-reply. Tapos nag-text po siya ng gabi. Nasabi niya, Madam, ganito na lang. Parang malaki siguro yung magastos sa CT scan siguro. Sabi niya, Yung motor na lang po ang hatian natin pagawa. Hindi po ako nag-reply dun, sir.
Oo.
Kasi anong gagawin ko eh? Wala nga akong pera. Ako nga po, sabi ko, ako nga po, kuya, gusto ko magpa-check up. Hindi po ako nakapagpa-check up.
Mm.
Sabi niya po ni Boss Kernel po, sabi niya po, sir, pasamahan daw po ako sa may ano, sa may headquarters ng staff niya kasi nung usap po kami nung 25, sabi niya po, tatawag ako ulit ngayong 27. Kaya po, sir, ngayon tumawag po ako.
Okay po, sige. Ma'am, balikan kita ng tawag ha. I-relay ko lang kay Kong. Pangalan niyo po?
Lourdes po.
Lady
Lourdes po, Lourdes.
Lourdes.
Opo.
Okay.
Tapos, sir, yung mga guard po doon, sir, pinag-aaway niya po.
Inaway yung?
Yung mga guard po doon, pinag-aaway niya po doon, nagkasagutan din po sila ng guard, gawa ng lasing po siya.
Saan po doon?
Sa may Maklang Ospital po, sir, sa may Sandigan po.
Ayun. Okay, sige po.
Kaya galit yung mga guard po sa kanya.
Ma'am, nakuha niyo po ba yung pangalan nito ng pulis?
Opo, sir. Opo, sir.
Meron.
Andito po, sir.
Ma'am, ano pangalan ng pulis? Okay, Ma'am Lourdes, nagpe-Facebook po kayo, ano?
Opo, sir.
Okay, ma'am, ang pangalan ko po sa Facebook, Kuya Jerwin. Yung Jerwin po, letter J, Jerwin. Tapos, Kuya Jerwin. I-message mo ako dyan, ma'am, para yung detalye po nung pulis, makuha ko po.
Opo. Hello po, sir.
Apa, Ma'am Lourdes, ni-advise po si Kong na pupunta po kayo ngayon sa Camp Karingal, Quezon City Police District. Once po na nandun na po kayo, wala po muna kayong kakausapin at tumawag po kayo kaagad dito sa opisina.
Ah, sige po. Sige po, sir.
Thank you, ma'am.
Yes po, sir.
Opo, iba.
Sir, kakarating lang po namin dito sa may Kampo General po, sir.
Opo, iba na naman po yung number niyo, ma'am, no?
Opo.
Okay, wait lang po. Ma'am, wait lang ha. I-connect ko kayo kay Congressman.
Sige po, sir. Sige po, sir. Salamat po.
Ma'am Lourdes,
Yes po, sir.
standby po muna kayo dyan sa area. May kausap lang si Congressman sa kabilang linya. May ina-actionan lang din po. Then after po nito, ma'am, balikan po namin kayo.
Ah, sige po. Ah, sige po, sir. Sige po, sir.
Okay, salamat po.
Salamat.
Kong, good morning po.
Magandang tanghali sa'yo.
Magandang tanghali po, Kong. Opo.
Alam mo naman, pag may kailangan lang tayo nakakaalala eh.
<laughs> Hindi po, okay lang po.
<laughs> Pero Merry Christmas muna.
<laughs> Opo, happy holidays po, Kong. Opo.
Okay, thank you. Sipag mo naman.
Opo. <laughs> Hindi, okay lang po.
Ganito, Didi, ano, public service lang. May tumawag sa office ko.
Opo.
Ang tumawag sa akin, allegedly, siya yung nabangga ng lasing na pulis. Motor sa motor.
Mhm, mhm.
Okay. Nabangga siya ng lasing na pulis, sabi niya, amoy eh. Tapos yung nagresponde, parang mga lasing din.
Okay. Opo.
Pwedeng aligasyon lang. So, ang nangyari dito, instead na dalahin sa police station for investigation, eh, kinamada na lang.
Mm.
Nagdi-demand ang police. Para wala na tayong problema, bayaran mo na lang ng 20,000. Parang ganon.
Mm, mm,
Ay, hindi naman proper yung ganon.
mm. So, hindi po nadala sa istasyon.
So, hindi nadala sa estasyon.
Yun ang sinasabi niya.
At siya ay pinipressure ng police na may nagresponde raw naman police eh.
Ah, okay.
Ang problema, hindi ginawa yung proper.
Okay. Oo nga, dapat dinala sa traffic kung traffic accident talaga.
Oo, para naimbestigahan at doon at least properly.
Oo. Mm. Oo.
Ngayon, with all due respect, dahil maraming humingin tulong sa atin, yung aggrieved party, pinapunta ko sa QCPD, sa Kamkaringan.
Opo. Okay, opo.
Eh, ano kaya ang advice mo para maimbestigahan properly?
Eh, sige sir, ibigay niyo po sa akin yung ano, yung pangalan niya at telephone number. Para kanyo tatawag ako sa kanya para magkausap kami at mabigyan ko siya ng assistance.
Okay. Okay. Ite-text ko sa yung pangalan sa contact number ha, ngayon din.
Okay, sige po, sige po.
Maraming salamat sa pa-Christmas mo na yan.
<laughs> Okay, okay po.
<laughs> Basta Didi, ang standard natin doon lang sa tama. Hindi ibig sabihin magkaibigan tayo at magkababayan, eh magiging bias na ako at babarasuhin kita.
Opo, basta doon lang. Ah, tama po. Opo, doon lang tayo sa tama.
Oo.
Opo, sa proseso lang.
Oo, walang barasuhan dito ha.
Opo. Opo, opo, opo.
<laughs> Okay, maraming salamat.
Sige po. Okay po, thank you po.
Okay, bye-bye.
Okay, thank you, thank you.
Bye-bye.
Hello po. Si Lot po ng District Traffic ng Quezon City Police District.
Yes, sir. Opo, magandang hapon po.
Ito, ini-refer ni Kong BOSITA.
Yes po, sir.
Oo, nandito po, pinatawag po ako ni Deputy District Director.
Opo.
Nakita, kausap ko naman po itong babae na complainant.
Opo.
Eh talaga pinakita natin, ano, kailangan mapaano natin, masampahan ng reklamo.
Opo.
O siyempre, part of due process, may patawag natin yung ano, yung allegedly police officer na Allegedly drunk.
Yes po, sir. Noted.
Oo.
Yes.
Nakuha naman natin yung plate number.
Opo.
Ang ano natin dito, didemanda natin siyang damage of property saka physical injury. Kasi papail din natin ang administrative ito, i-ano natin siya, i-endorse natin sa Internal Affairs Service natin para masampahan din ng administrative case.
Yes po, sir. Noted po, sir.
Oo. Sabi sa level namin, sa traffic, pwede natin itong masampahan ng ano, ng damage to property, tsaka yung ano na rin, yung failure to ano, give assistance to one own victim, yung ano yun, parang hit and run, in short.
Yes po. Yes po, sir.
Oo. Administrative, less grave misconduct to. Hindi magandang ugali ng isang police officer to na nasasangkot sa mga taga to, sa aksidente.
So, sir, mahusay nga po sana kung ang ginawa po niya ay siya po ay nagpadala sa ospital, kung siya naman ay nasaktan at itong ating involved party dinala sa istasyon for further investigation.
Oo, kaya O kaya nga eh, oo.
Alay, sabi po nitong ating complainant, ito raw po ay galing sa Christmas party at nagsisisihan pa nga po nung time na yon.
Oo, ano kaya police station? Ang ano nga natin eh, anong police station?
Oo. Opo.
Yung police siya, police Quezon City ba? Kasi maraming police eh.
Opo. Opo. Nandiyan naman, sir, yung ano, yung kanyang complete name.
Diba? Ay, oo, dadalhin namin dito sa opisina ng traffic.
Opo.
Oo, dadalhin namin dito. Ang nakakasakop ko dito sa Sector 5, sa may Commonwealth, sa may Doña Carmen.
Opo.
Dadalhin ko to doon para makuha na ng affidavit of complaint.
Opo.
Tapos, yung job estimate naman sa kanya magagaling yun, tsaka yung medico legal niya sa public hospital.
Opo. No, noted, sir.
Kasi meron siyang ano eh, meron siyang injury.
Opo. At noted, sir. Basta kasi nakamonitor po si Congressman.
Bisita sa amin dito yan.
Po.
Ito, nandito po ako sa Office of the District, Deputy District Director for Administration kay Colonel Melesio Mel Buklig. Mapupuntahan ko yung lugar ng pinangyarihan, makakuha tayo ng footage ng CCTV.
Sir, salamat po sa assistance dito sa ating complainant, sir.
Oo. Opo, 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 sir, opo, sir.
Opo. Makikibalita na lang po kami sa complainant natin.
Sige po, sige po, opo, opo, opo.
Salamat, sir. Mabuhay po kayo. Happy New Year po.
Salamat din po, salamat din po.
God bless, sir. Hello?
Hello po, sir.
Yes, magandang araw.
Si Lourdes po to, sir. Dito po kami, sir, sa may 6 floor number 5 po.
Ay, Ma'am Lourdes, kamusta po?
Yung lalaki po. Nandun po sa loob, kinakausap.
Okay. Ah, okay po. So, dumating na po yung police po, ano?
Opo.
Okay. So, sino po ang kumakausap, ma'am, doon sa loob?
Ito po.
Ma'am Lourdes,
Po.
wag po kayong matatakot. Basta po, panindigan ninyo kung ano po yung napaunang statement po ninyo at yung idinulog niyo po talaga kay Congressman at yung naging concern niyo po, yung totoong pangyayari na kayo po ay
Opo.
na-involved sa aksidente at hindi po dinaan sa legal o tamang proseso. At kayo po ay kinikikilan pa ng pera, no?
Opo.
Na alleged 20,000 po.
Hingihan na po nung una, sir, ng 20 po.
Oo.
Sabi ko, wala akong pera. Pero noong ano, sir, nag-check po sa akin magkano kaya ibigay daw po.
Oo. Oo. So at least ma'am, yun po yung ano, kasi po mali po yun. Hindi po yun ang due process. Especially po, siya po ay nasa serbisyo at siya po ay pulis. Ano po? Dapat po eh alam niya po yung mga dapat gawin. Ano po?
Opo, opo.
Okay. Sige Ma'am Lourdes, update nyo lamang po ako. Tawag lang po kayo dito sa opisina kapag kailangan nyo. At kung wala man po ako sa opisina, nandito naman po yung ibang staff.
Opo, sir.
Kaya sabihin nyo lang po, i-connect po kayo kay Congressman BOSITA.
Opo.
Okay. Salamat Ma'am Lourdes. God bless po. Mag-ingat po kayo dyan.
Thank you po, sir. Salamat po.
Ma'am Lourdes, huwag kayong matatakot ha. Huwag kayong mag-alala. Nasa likod nyo po si Congressman BOSITA.
Opo.
Basta tama po, kampi-kampi po tayo. Salamat po. Magandang hapon.
Hello, magandang gabi po.
Hello po. Good evening po.
Yes po, ano po yun?
Sir, si Lourdes po to.
Ah po?
Kitagayos na po sa akin si Sir Gilbert. Kung pwede po,
Ano po?
hindi na lang po ituloy yung kaso.
Parang,
Magbabayad naman po siya, sir, sa damage ng motor ko po at saka yung anong babayaran niya po sa akin na wala akong pasok po.
ay, kayo po ma'am yung ano po yung nabangga po. Ano po? Ng lasing po na pulis.
Opo.
Okay po, sige po ma'am, saglit lang po. Huwag niyong papatayin po. Hello ma'am?
Hello po. Good evening po.
Hello po ma'am, magandang gabi po. Ma'am, kakausapin po ni Congressman BOSITA po.
Hello, good evening.
Po, sir. Good evening po.
Anong balita?
Sir.
Good evening. Anong balita?
Sir, nag-usap na po kami ng ano ni sir po. Nagkasundo na po kami. Yung nakabangga po ng motor po.
O, ano naging usapan ninyo?
Pumapayag na siya, sir, na siya na po magbigay ng ano, magbabayad po sa motor ko po. Kung pwede po, sir, pinalang po ituloy yung kaso po.
Magkano na pagkasunduan nyo?
10,000 po, sir.
Sa halagang 10,000, magagawa ang motorsiklo mo?
Di ko po alam, sir, eh, kasi pinasitol pa ng kapatid ko yung motor ko ngayon, sir.
Papa-estimate mo muna sa kasa kung magkano ang gagastusin. Nagpermahan na ba kayo?
Andito po kami, sir, sa ano po. Nagpa-estimate na po yung kapatid ko po, sir.
Okay, double check nyo muna yung estimate.
Opo. Tatawag na lang po ako ulit, sir.
Oo, wag ka muna makipagkasundo, ha?
Ah, sige po, sige po.
O yung binayaran mo sa kanya, na magkano yung unang binayad mo sa kanya?
1.6 po, sir. 1.6 po yun, sir.
O, di dapat kasama yun sa babawiin mo.
Opo, sir. Kausapin ko po, sir, na pera na bigay ko po sa kanya.
Kwentahin mo lahat, ha?
Sige po, sir.
Oo, wag kang makikipagkasundo ng hindi pa tayo sigurado kung magkano yung dapat bayaran sa iyo. Pagka malinaw na sa iyo lahat ng gasto, saka ka tumawag uli, okay?
Sige po, sige po.
Okay, sige, sige, okay.
Hello, magandang gabi po.
Hello po. Good evening po.
Hello po, ma'am. Apo, ano na pong balita po, ma'am? Nakakompute na po ba, ma'am, yung ano, yung inyong kailangan mga babayaran po?
Opo, sir. Sakto na daw po yung 10, sir. Kasi ka-text ko po yung kapatid ko, sir. Ang settlement daw po ng motor, 7.5. Kasama na sa 10 yung, sir, yung 1.6 po.
Sige po, ma'am. Saglit lang po dyan. Papatayin po. Wait lang po.
Sige po, sige po.
Okay po. Hello po, ma'am.
Hello po, sir.
Ma'am, ganito po, no, magpapabayad po kayo ngayon po ng 10,000 po, ma'am.
Opo, sir. Opo, sir.
Apo. Ngayon po, pag gumawa po kayo ng kasulatan po, ma'am, na gumawa po kayo ng kasulatan na tinatanggap niyo po yung sa bayad po niya na 10,000 po. Pero about po dun sa kaso, ma'am, wala po kayong kailangan pong banggitin po dun.
Opo. Okay na, sir, na hindi na namin ituloy yung kaso, sir.
Ang magdesisyon po kasi po nan, ma'am, is yung PNP po. Kumbaga, dun nga po ito nung sinabi ko, ma'am, ang kailangan pag-usapan niyo lang po dyan, ma'am, is yung pagbabayad po ng kabila po na tinatanggap nyo nga po yung bayad niyo po 10,000. Pero yung about po naman po sa kaso po, ma'am, yung PNP na po ang magdidesisyon po.
Ah, sige po, sige po.
Okay po, sige po.
Sir, good afternoon.
Didi, good afternoon.
Yes, sir. Good afternoon po.
Magpapasalamat ako sa iyo. Yung huling tawag ko na nabangga ng pulis na lasing,
Yes, sir. Oo, yes, sir.
hiningan ng pera yung nabangga. Pero nang itawag ko sa iyo, inimbestiga ng staff mo, lumabas yung totoo, nabaligtad ang bola, yung pulis na ang nagbayad ng danyos.
Yes, sir. Oo, sir. Yes, sir. Yes, sir.
And nagbayad ng danyos, nagkasundo sila sa 10,000 pesos. And at sabi nung pulis, nakikiusap, wag na sampa ng kaso. Sabi ko, sa punto na yan, hindi na ako makikialam kasi naiparating na sa police headquarters.
Yes, sir. Yes, sir. Sabi ko na, kinausap ko naman yun, sir, before kami Nung matapos na nagbayad yung pulis, sabi ko sa kanya, kung gusto niya mag-file, sabi niya, hindi na lang daw kasi kababayan niya. Sabi ko naman, anyway, kung maisip mo mag-file pa, bukas pa naman yung tanggapan namin para makapag-file ka pa ng kaso.
Yes, exactly. Sabi ko sa punto na yan, hindi ako pwedeng mag-decide.
Sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay.
Sabi ko dahil na-endorse na natin yan sa PNP, sa QCPD, kay General Maranan, sila nang mag-decide kung ano magiging ending ng issue na yan.
Apo, sir. Sige, sir. Thank you, sir.
Pasensya ka na, wala akong pinipiling oras pang gugulo sa'yo.
Hindi, sir.
<laughs>
<laughs> Wag po kayong humingi ng pasensya, sir. Ano yan? Trabaho po namin yan, sir.
Okay, oo.
Trabaho ko po yan. Yes, sir.
Maraming salamat uli.
Opo, sir. Thank you, sir. Thank you.
Okay, bye-bye.
Happy New Year, sir.
Happy New Year, bye-bye.
Bye-bye, sir. Bye-bye. Bye, sir.